Ay.
Oo.
Base natin ah. Kalma ka lang.
You want to catch me with the greed in your words. I'm keeping me captive, put locks on the doors. I'm gonna feel the warmth of the sound, hear the beat of the drums, feel the wind blowing on my face.
So, andito kami ngayon, guys. Papunta ngayon kami ng Petra's. Etong driver ko, apakabilis. Anong feeling ng nagda-drive ng walang traffic?
Sarap, masarap, sobrang sarap. Kanina.
Kasama namin ngayon si Debbie, ang aming ADB. Napapakilala namin sa'yo.
Si DB.
Si DB. At itong hawak namin ay si DG. <laughs> Ayan, kasama namin yung kuya namin at ang ate namin.
Naligaw kami.
So guys, we're here at Petra's. So nandito kami para magpalipad ng drone. Hey! Dessert, ano lang ba? Drinks lang.
Dinner.
Buffalo wings.
Kasama natin ngayon si Ate Ann. Hi, Ate Ann.
Hi guys! Ay, ako, bakit?
Ah!
Tagal na po akong fan ng Where's the D? It's my pleasure to be with them. <laughs> Kasama din namin ang pambansang kuya, Engineer Dom.
Anybody hear a sound? If you follow that sunset, will it ever end? Does the moonlight shine on Paris?
Ano, watch out?
Ano mo na watch out?
Watch out, watch out. Abangan nyo kami sa Corregidor Island. Malapit na to.
Sasama ka ba? Di ba? Tara, mag-usap nga tayo. Dito tayo. Dito tayo.
Guys, watch out.
Tara, tara.
Guys, watch out.
Hindi, di ba, di ba?
Hindi, pupunta kaming Corregidor.
Oo, sila lang.
6 lang kami. Pag uwi namin, 7 na kami.
Magbilang tayo ng mga nakasama namin sa Corregidor. <laughs>
Si Mama, ang daming ibon kasunod ni Mama. Uy, ang dami mong kasunod na ibon.
Hindi pa namin alam ba't hindi umandar yung bus. Siguro may something.